Hello po sa inyo mga Kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign bukas sa araw ng Biyernes, August 16, 2024. Para sa mga taong Cancer, kakaiba ngayon ang iyong karisma. Gamitin mo ito para makinabang ka. Huwag mong aksayahin sa ibang bagay na wala ka namang kakwenta-kwenta. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 7, 19, 26, 31, 36 at 42. Para sa mga taong Leo, kasing lakas ng personalidad mo ang iyong makakaharap. Kung magpapasya ka na pagsanibin ang pwersa nyo, iisa lang ang kauuwian nito at ito ay malaking tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 17, 23, 25, 34 at 44. Para sa mataong Virgo, mararamdaman mo na ikaw ay sisigla kahit pa hindi mo magawang takasan ang iyong nakaugaliang pag-aalinlangan sa mga bagay na pwede mo namang gawin. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 15, 27, 31, 38 at 41. Para sa mataong Libra, kunin mo na ang gusto mong kunin. Kahit nasa tingin mo ay mahihirapan ka, ang mismong langit ang kakampi mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 17, 22, 26 at 33. Para sa mataong Scorpio, muling kikilos ang kapalaran mo kung ikaw ay kikilos. Kaya't ang payo ay wag na wag kang makontento sa nasa iyo. Ang mas maganda ay kumilos ka ng kumilos. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 12, 15, 27, 39 at 43. Para sa mataong Scorpio, muling kikilos ang kapalaran mo kung ikaw ay kikilos. Kaya't ang payo ay wag na wag kang makontento sa nasa iyo. Ang mas maganda ay kumilos ka ng kumilos. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 12, 15, 27, 39 at 43. Para sa mataong Sagittarius, kumuha ka ng inspirasyon sa mga maniniwala sa iyo at huwag mong pag-aksayahin ng panahon ang mga kontrabida na ang gusto lang ay mabigo ka. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 10, 18, 22, 26 at 34. Para sa mataong Capricorn, kagalingan ang mapapasayo. Ito ay para sa karamdaman at para rin mas lalo pang gumanda ang mga katangian na magdadala sa iyo sa tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 16, 19, 25, 32 at 44.
Para sa mga taong Aquarius, hindi nauubos ang pagkakataong mapaganda ng tao ang kanyang buhay, kaya't huwag kang tumulad sa mga nawawala ng pag-asa na sumuko na sa mga hamon ng kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 18, 26, 28, 30, 35 at 44. Para sa mga taong Pisces, nasa mataas na antas ngayon ang iyong swerte. Ibig sabihin, siswertehin ka kapag nakikipagsapalaran ka. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 15, 25, 34 at 38.